Ipagmalasakit ninyo ang kapakanan ng iba, hindi lang ang inyong sarili.
Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Filipos, chapter 2, verses 2 to 4 and 16 to 14 to 16, I mean. Kung gayon, lubusin na ninyo ang aking kagalakan. Maghari sa inyo ang pagkakasundo, magbuklod kayo ng iisang pag-ibig, at maging isa kayo sa puso't diwa. Huwag kayong gagawa ng anumang bagay dahil lamang sa hangad ninyong matanyag. Bagkus, magpakababa kayo at huwag ipalagay na kayo'y mabuti kaysa iba. Ipagmalasakit ninyo ang kapakanan ng iba, hindi lamang ang inyong sarili. Gawin ninyo ang lahat ng bagay ng walang tutol at pagtatalo, upang kayo'y maging ulirang mga anak ng Diyos, malinis at walang kapintasan sa gitna ng mga taong liko at masasama. Sa gayon, magsisilbi kayong ilaw sa kanila, tulad ng talang nagniningning sa kalangitan, samantalang inihahatid ninyo sa kanila ang balita ng kaligtasan. Pagdating ni Kristo ay maipagmamalaki ko kayo, sapagkat hindi nawalan ng kabuluhan ang aking pagpapagal. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Nang muli ko itong binasa at pinagnilayan, nagbigay sa akin ito ng pag-asa at nagkaroon ng katatagan ng pananampalataya. Kasi nung isang araw, nagpunta ako sa dati kong pinapasukan, ang Intercongregational Theological Center, at muli akong nagpahayag na nais ko muling bumalik at tumulong sa usaping pastoral. Kaya Sabi kong ganon, sa gitna ng kahirapan bilang laiko at sa pagharap sa pang-araw-araw na kahirapan na dumadating tayo sa punto na kahit tayo ay senior, nagnanais pa rin tayong magtrabaho para makatulong na dugtungan ang ating pangpinansyal na pangangailangan sa ating buhay. Kasi kung tindahan lang ang ating inaasahan, napakaraming struggle sa business world. Kapag nagtayo ka ng tindahan, gagayahin naman ng iba. Pag nagluto ka ng iyong produkto na ibebenta sa kasunod na tindahan, meron na namang iba. At napakahirap itong ganito. Kaya nababaon tayo, nasasadlak tayo sa kahirapan. At yon, umuwi tayo sa mga loan dito, loan doon, at mga panghiram sa mga Bombay na malalaki ang porsyento. Kaya napunta ako sa seminaryo muli, sa eskwelahan na aking pinanggalingan, at nagpahayag ako nga ng aking pangangailangan. At natuwa naman ako dahil binigyan ako muli ng pagkakataon, although hindi regular, kundi part-time at saka on-call sa parte ng processing at mga integration sa pastoral at sa eskwelahan. Sa akin ay nagbigay ito ng saya at katatagan. Pagkatapos ng aming meeting, in-approach ko muli yung director at siya yung kinausap ko at nabigyan ako ng aklat niya tungkol sa kalikasan, Word of Hope for Groaning Earth. Tiningnan ko ito, napakaganda, no? Nagbigay sa akin ng pagninilay na sa gitna ng paghihirap natin sa mundo ay meron pang pag-asa. At ang pag-asang ito ay nakasulat sa Biblia at sa lalong-lalo na sa mga insights and reflection sa Canticle of Creatures na
Isinabuhay ni San Francisco. So ito yung aking advokasya ngayon na magbahagi sa iba ng aklat na ito at maging tulong din upang magkaroon ng awareness ang mga tao tungkol sa pagpapahalaga sa kalikasan. Pagpapahalaga, hindi lamang ang pinansyal na pangangailangan, kundi ang ating tulong upang pahalagahan ang kalikasan at sabay-sabay tayong magkaroon ng pag-asa sa buhay na sa daing ng mundo, hindi tayo nag-iisa, kundi kasama natin ang ibang tao sa pagharap sa pag-asa ng buhay. Kaya itong Biblical Insights and Reflections na ito ay malaking tulong sa akin at sa iba pa upang magkaroon ng espiritualidad ng pagbabago. Ang pagbabago ng kalikasan at pagbabago ng individual at mga tao ay dapat na isapuso, hindi lamang isabatas, dahil marami ng batas, halimbawa sa animation ng pagtatapon ng basura, yung Presidential Decree 825 ay hindi sapat. Kaya ang isa pa, magkaroon tayo ng pagpapalalim nito na espiritualidad na natatanim sa ating kalooban na ang pagpapahalaga sa kalikasan ay napakahalaga. So, ito po muna ang aking ibabahagi and God bless po sa ating lahat.